Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Magandang gabi mga kabarangay. Ako nga pala si Lady Gracia. Isa na namang kwentong kababalaghan ang hatid ko sa inyo ngayong gabi. Ito ay kwentong pinadala ng isang tenant sa isang lumang building sa Baguio City. Siya si Sofia. Isang nakakakilabot na kwento ang natuklasan niya sa pamamalagi niya sa lumang building na iyon. Handa ka na bang malaman ang kanyang hatid na kwento? Sabay-sabay nating alamin dito sa Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Mula sa kanyang probinsya sa La Union, nagtungo si Sofia sa Baguio City para makipagsapalaran. Napili niyang manirahan sa Baguio dahil malapit lang iyon sa La Union. Pwede siyang umuwi sa kanyang pamilya kada day off niya. May mga trabaho naman sa La Union pero hinahanap-hanap ni Sofia ang lamig ng klima sa Baguio. Para sa kanya, iyon na ang pinakamalapit na karanasan niya sa pangarap nitong tumira sa ibang bansa. Para raw kasing nasa ibang bansa ka kapag nasuyod mo na ang mga itinatagong magagandang tanawin sa Baguio City. Iyon ang inaabangan ni Sofia na maranasan. Kaya nagmadali na siyang tumungo ng Baguio para mabigyan iyon ng katuparan. Nakuha siya bilang isang kahera sa isang beer house. Sakto naman na ang pasahod at madalas kapag sobrang lasing na ng customer, hindi na nito namamalayan na sobra na ang naiaabot niyang bayad kay Sofia. Kaya naiti-take home pa ni Sofia ang sobrang bayad. Kontento na siya ron dahil mas malaki na ang maipapadala niya sa kanyang pamilya. Lalo't ang inuupahan niyang maliit na kwarto sa isang lumang building sa palengke ay hindi gaanong malaki ang singil. Sobrang luma na ng building na iyon. Nung una nga ay natakot pa si Sofia na pumanhik dahil halos pagiba na ang mga hagdanan. Marami ring mga daga ang bumutas sa mga dingding at nagsisitakbuhan ng mga ito sa tuwing may papanhik ng hagdanan.
Nung una, hindi iyon nagustuhan ni Sofia. Hanggang sa masanay na lang siya. Iyong tipong tumatakbo pa ang mga daga sa mismong paa niya at wala na siyang pakialam pa. Sa fifth floor nakapwesto ang kwarto ni Sofia. May kaharap itong isang kwarto. At sa gawing kanan naman ng kanyang kwarto ay ang CR ng buong floor na iyon. Common CR sa bawat floor ng building. Kaya siguro mura lang ang upa. Maswerte nga si Sofia dahil siya ang pinakamalapit sa CR. Hindi rin niya problema ang may makasabayan sa paggamit dahil halos lahat ng tenant na kasama niya ron ay madaling araw gumagamit ng banyo para maligo. Mga tindero at tindera kasi sila sa palengke. Kailangan talaga, bago sumilip ang araw, nakaalis na sila sa kanilang mga kwarto. Samantalang si Sofia naman ay alas 6 pa ng gabi ang simula ng trabaho at alas 3 na ng madaling araw ang kanyang uwi. Diretso na ang tulog niya madalas pagka-uwi. Mabilis lang kasi siyang makatulog pero ganun din siya kabilis magising kapag may naririnig na kakaiba sa kanyang paligid. Isang tanghaling tapat, nagising si Sofia nang makarinig ng iyak ng sanggol. Hindi na niya sana papansinin pa iyon. Pero hindi na siya makabalik sa pagkakatulog lalo't palakas ng palakas ang iyak. Nakaramdam ng awa si Sofia. Kaya naman, lumabas siya ng kwarto para silipin kung saan nagmumula ang iyak na iyon. At sa kanyang paglabas ng kwarto, tumigil na lang bigla ang pag-iyak.
Babalik na sana siya sa loob ng kanyang kwarto nang makakita siya ng isang bar ng tsokolate na nakalapag sa labas ng pintuan ng katapat niyang kwarto. Dinampot niya ang tsokolate at napansin niyang hindi siya pamilyar sa brand ng tsokolate na iyon. Parang hindi na binibenta ang mga ganong klase ng tsokolate sa mga grocery store. Pero hindi naman na masyadong inisip pa iyon ni Sofia. Kumatok na lang siya sa katapat na kwarto para itanong sa kanila kung kanila ba ang tsokolate. At syempre, ibabalik iyon ni Sofia kung sakali. Mahirap nang may pakalat-kalat na pagkain sa sahig. Baka tangayin pa kasi iyon ng daga. Pero nanakit na ang mga kamao, kakakatok. Hindi pa rin siya pinagbubuksan ng katapat niyang kwarto. Hanggang sa biglang dumating ang isang tenant sa katabing kwarto ni Sofia. Walang nakatira riyan, miss. Matagal nang bakante yan. Iyon ang sinabi ng tenant kay Sofia. Papasok na sana sa kwarto ang tenant nang magtanong si Sofia. May baby bang nakatira rito sa floor natin? Kumunot noo lang ang tenant kay Sofia at saka sumagot. Buong building, walang sanggol na nakatira. At kung ako ang magkakaanak, hindi ko ititira sa bulok na lugar na to. Sabay tumawa ang tenant. Naiwan si Sofia sa labas nang makapasok na ang tenant. Hawak pa rin niya ang tsokolating dinampot niya mula sa pintuan ng katapat niyang bakanting kwarto.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Ang mga lola ni Sofia ay mga kumadrona nung kabataan nila hanggang sa mag-retire na ang mga ito. Kaya bata pa lamang si Sofia, nasanay na siya sa iyak ng mga sanggol. Alam na nga rin niya kung may sakit ang sanggol base sa iyak nito. Pero kakaiba ang narinig niyang iyak ng sanggol sa kanyang inuupahang building. Madalas niya iyong naririnig sa kalagitnaan ng araw. Kung kailan siya lang madalas ang naiiwang tenant sa buong floor dahil ang iba ay nasa kanilang mga trabaho.
Mas lalo pa siyang nabahala nang sinabi ng isang tenant na wala namang sanggol sa buong building. Pero sino ang kanyang narinig? Dinaya lang ba siya ng kanyang puyat at pandinig? Isang malaking hindi ang sagot ni Sofia dahil sa mga sumunod na araw, naririnig pa rin niya ang iyak ng sanggol. Natakot si Sofia. Hangga't maaari ay hindi na siya lumalabas pa ng kwarto. Lalo na kapag naaalala niya ang huling sinabi sa kanya ng tenant. Sinikap na lang niyang takpan ng unan ang kanyang mga tenga para matabunan ng iyak at makabalik siya sa tulog. Pero naging imposible iyon. Parang nararamdaman ng sanggol na kailangan pa niyang lakasan ang kanyang iyak para marinig siya ni Sofia. Isang araw, sa pagkakarinig muli ni Sofia ng iyak ng sanggol, ay nakaramdam na siya ng pagkabahala. Kakaiba na kasi ang iyak ng sanggol. Parang nilulunod. Parang nagpapasaklolo. Pasado 1:00 na iyon ng hapon. Kaya nilakasan na niya ang loob at lumabas na siya ng kwarto para hanapin ang iyak. At dinala siya ng iyak na iyon sa gawing kanan malapit sa banyo. Dahan-dahan siyang lumapit habang palakas ng palakas ang iyak. Doon talaga nanggagaling ang iyak. Sigurado na si Sofia. Bubuksan na sana niya ang pintuan dahil mas lalong lumalakas lang ang pag-iyak ng sanggol. At pakiramdam ni Sofia ay kailangan niya itong saklolohan. Pero napigil siya nang marinig niyang nag-flash ang inidoro. May tao sa loob ng banyo. Doon nakahinga ng maluwag si Sofia. Baka nanay iyon na nililinisan ang kanyang sanggol. Mali siguro yung tenant na nakausap niya. Baka meron talagang may sanggol na anak sa mga nagrerenta roon. Nakampante na siya.
Babalik na sana siya ng kwarto niya nang biglang bumukas ng malakas ang pintuan ng banyo. Dahilan para tumama ang pintuan sa dingding. Doon nagulat si Sofia at napalingon muli sa banyo. Walang tao. Walang tao sa loob ng banyo. Biglang may lumabas na malakas at mainit na hangin mula sa banyo na nagpatayo ng balahibo ni Sofia. Napatakbo tuloy si Sofia sa kwarto. Nanginginig siya habang pautal-utal na nagdarasal. Habang nasa kalagitnaan ng kanyang pagdarasal, muli na naman niyang narinig ang iyak ng sanggol. Hindi na niya alam ang gagawin. Kahit natatakot ay nagawa pa rin niyang sumilip sa labas ng kanyang kwarto. Bigla na namang nawala ang iyak ng sanggol. Isasara na sana niyang muli ang pintuan nang mapadako ng di sinasadya ang kanyang tingin sa pintuan ng katapat na bakanting kwarto. Meron na namang nakalapag na tsokolate roon.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Hindi na mapakali si Sofia. Alam niyang may mali na sa mga nangyayari. Kinausap niya ang kanyang matandang landlady tungkol doon. Nalaman niyang may pending na kaso pala ang building na iyon at ang buong akala pa naman ni Sofia ay landlady niya ang matandang babae. Caretaker lamang pala ito roon. Kaya pala mura ang upa dahil hindi dumediretso ang pera sa tagapagmana ng building na iyon dahil nga sa pending na kaso nun. Nasa Maynila na raw ang may-ari ng building at wala na rin pakialam sa kaganapan sa lumang building na iyon dahil marami na rin naman daw itong negosyo sa Maynila.
Marami pang kinuwento ang matandang caretaker ng building pero minadali na siya ni Sofia para ikwento na kung ano ang alam niya tungkol sa mga iyak ng sanggol sa banyo. Doon na napilitang umamin ang matandang caretaker. Mula pagkabata ay doon na nakatira ang caretaker kasama ang kanyang kuya at nanay. Sinabi niyang dating pugad ng mga prostitute ang building na iyon. At ang katapat na kwarto ni Sofia naman ay inupahan ng isang doktor na mas piniling gawing negosyo ang paglalaglag ng mga sanggol sa sinapupunan ng mga babae na hindi gustong maging ina. Doon nakilala ang doktor na iyon. At hindi lang mga prostitute ang dumudulog sa kanya. Maski na yung mga kabit na nabuntis, pati na rin mga minor de edad. Halo-halo na. Naging assistant ng doktor na iyon ang kuya ng matandang caretaker. Saksi ang kuya ng caretaker sa ginagawang operasyon ng doktor. Nakita niya lahat ng klase ng fetus sa bawat buwan nilang namamalagi sa sinapupunan ng kanilang mga ina na inayawan sila. Nung una, hindi yun masikmura ng kapatid ng caretaker. Pero dala ng pangangailangan ay kinaya niya ito at nasanay na rin kinalaunan. Nagtanong si Sofia kung saan inililibing ang mga nilaglag na fetus. Umiling ang caretaker. Hindi ito inililibing ng maayos. Gulat na gulat si Sofia sa sinabi ng matandang caretaker. Ifina-flush lamang daw ang mga walang muwang na sanggol sa inidoro. Kinilabutan si Sofia. Kaya pala parang nilulunod ang mga sanggol na naririnig niya nung mga nakaraan. Parang nagpapasaklolo habang umiiyak. Imbis na matakot ay nakaramdam ng awa si Sofia para sa mga sanggol na iyon. Tinuloy ng matanda ang kanyang kwento. Isang araw daw ay bigla na lang nagdesisyon ang doktor na umalis na sa building na iyon nang walang paalam. Iniisip ng kuya ng caretaker na marahil ay natiktikan na ang doktor ng mga pulis.
Aalis na sana si Sofia, pero pinigilan siya ng matandang caretaker na parang may gustong aminin. Marahil ay binabagabag ang matandang caretaker ng kanyang konsensya. Kaya sinabi niya kay Sofia na ang caretaker mismo ang nag-flush ng huling fetus na inilaglag doon. Kinuwento ng matanda na hindi lumubog ang fetus dahil may kalakihan na ito. Bubuhusan na lang sana niya ng isang timbang tubig ang inidoro para lumubog na ang fetus, nang biglang umiyak ang munting sanggol. Para raw nagpapasaklolo ito. Napatakbo ang caretaker para sabihin iyon sa kanyang kuya at nang makabalik sila sa banyo, wala na ron ang fetus. Inisip na lang ng kanyang kuya na na-flush na ito at dala lang ng takot ng caretaker, kaya siya nakarinig ng iyak mula sa fetus na iyon. Iyon na lang ang pinaniniwalaan ng caretaker para hindi na makaramdam ng takot at ng konsensya. Pero nung mga sumunod na araw, patuloy na nakakarinig ang caretaker ng iyak ng sanggol sa tuwing napapagawi siya sa banyo na iyon. Hanggang sa nakasanayan na lang niya ang mga iyak. Nag-aalay na lang lagi ng dasal ang caretaker sa tuwing naririnig niya ang iyak ng mga nilaglag na sanggol. Ganon din ang binilin niya kay Sofia. Para raw mapabilis na ang kapayapaan nila. Bago umalis ang caretaker ay sabay silang nag-alay ng kandila at dasal sa mga nilaglag na mga anghel sa banyo. At nang matapos ang dasal na iyon ay nakaramdam ng ginhawa si Sofia. Nagpaalam na ang caretaker para umalis na nang biglang may maalalang itanong si Sofia.
Lagi po akong nakakakita ng tsokolate sa labas ng pintuan ng katapat kong bakanting kwarto. Sa dating kwarto ng doktor, may alam po ba kayo tungkol doon? Tanong ni Sofia. Natahimik sandali ang caretaker at napatitig muna kay Sofia. Paborito ng doktor ang tsokolate, aniya. Ito ang paraan para humingi ng tulong sa doktor ang mga gustong magpalaglag. Iniiwan iyon sa labas ng pintuan ng doktor at nakalista ron ang pangalan ng magpapalaglag at ang dahilan nito kung bakit ayaw niyang maging ina. Kapag tinanggap iyon ng doktor, ibig sabihin, pumapayag siyang ilaglag ang nasa sinapupunan ng nag-iwan ng tsokolate sa labas ng kanyang pintuan. Tumango na lang si Sofia at hinayaan ng umalis ang caretaker. Nang makaalis na ito, sakalang nagdesisyong pumasok sa kwarto si Sofia. Hihiga na sana siyang muli nang bigla siyang makarinig ng mahinang katok sa kanyang pintuan. Agad niya itong binuksan. Akala niya, caretaker niya iyon. Pero pagkabukas niya ng pintuan, wala namang tao. Naisip niya, baka nagkamali lang ng pintuang kinatukan kung sino man yun. Akmang isasara na sana niya ang pintuan nang maagaw ng kanyang pansin ang tsokolateng nasa labas ng kanyang pintuan. Nanginginig ang kanyang mga kamay na dinampot iyon. Mas lalo siyang nanginig nang makitang nakasulat sa balat ng tsokolate ang kanyang pangalan. Napahawak si Sofia sa kanyang tiyan at napaluha habang iniisip ang kanyang 3 buwang dinadala sa kanyang sinapupunan.
Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.